Nahulog kasi sa hagdan, tanga eh. <laughs> Tinulak ko ng multo.
Tinalo pa isda.
<laughs> Ay, hindi na pala kayo. <laughs>
Yo, what is up? Good morning. It's your boy, Chill Hill.
Kasi yung vlog na nahulog sa hagdan. <laughs> May schedule kasi tayo kahapon eh, Los Baños. Eh, yung bahay medyo old school. Niloko ko yung mga guys. Sabi ko, huwag kayo dyan magpunta kasi may multo dyan. Dito kayo sa kabila. Makakamulto ko, eh, nahulog ako sa hagdan. <laughs> Ay, babiyahe pa tayo? <laughs>
Huwag na kaya. <laughs> Antayin na si K Q, pre. <laughs> Shoutout, shoutout kay Boss Kevin Quiambao.
Yeah.
Solid, grabe, sobrang solid yan.
Yung kain after kain, to ano, first time namin naranasan yun. No? Thank you. Good morning, good morning, good morning mga idol. Good morning mga idol. <laughs> Iba pa na yun.
Hindi ba, puro, puro sardinas lang nung nakaraan eh, na? Tapos yun, kumain na ng bulalo goto, tapos kumain pa ng wings.
Chicken wings, sarap. Puta.
Kung malapit lang kami, diretso yun pa sana, kaya lalayo pa ng uwian natin eh.
Hmm.
From Lipa to Makati Tondo pa.
Hirap naman kasi, ano, hirap naman bumiyahe ng nakainom ko eh. Kaya kinonsider na rin nila na sunod na lang.
Maybe next time.
Yeah.
Sa Korea tayo magiinom. <laughs> Yeah! Shout out, Boss Kevin. Ay, sarap ng pagkain. Salamat din sa ano. Laki ng binigay sa atin, no?
Ay boy, may booking na tayo boy.
Saan yan? Sino yan?
Pa, uh, si Sir Bong.
Suki.
Bong!
Ah, Sir Bong.
Papuntang Tagaytay.
Andito na si Bong!
Remulla. Ay, iba ba yan?
<laughs> Revilla.
<laughs> Armilla. <laughs> Sige, update namin kayo bago, bago mag-pick up.
Boy, pick upin na natin, boy.
Pick upin na natin, punta tayong Tagaytay.
Tagaytay?
Oo!
Sarap.
Tagay, tagay. Tagay tayo, tapos hindi.
On the way.
<laughs>
Pick up. Yo, dito na kami sa ano. Anong mall to?
May, akin.
My Mall. Parang ano, my phone.
My mall.
Ano pick upin naman natin dito?
My phone. Yung mga old school yun ah. My phone.
Ito, bali tatlong ano lang, tatlong bail lang.
Yes po.
Ah, si Custom Vlogs. Ayun yung isa. Last one.
Ah, kinakarga na po yung ano, tatlong sako po. Yan, na-pick up na natin yung unang booking natin, oh.
Tama ba? Ah. Rekta na yun, boy.
Rekta?
Siyempre hindi. <laughs>
Siyempre hindi. Rekta, rekta antay muna. Ayan. Apakainit kasi dito sa Maynila, kaya naisipan namin pu- pumunta ng Tagaytay.
Papalamig tayo dun.
Yeah, antay lang tayo saglit tapos alis na rin. Ba't ginaganon-ganon ko pa?
Habang naghihintay tayo ng ano, ng customer na tatawag. Kain muna tayo. Ano to, boy? Almusal? Tanghalian.
Ah, almusal.
<laughs> Almusal.
Almusal muna. Yung tanghalian natin, wala pa alas kwatro. Sa ano tayo kain ng tanghalian?
Tagaytay. Bulalo.
Oh. Busog Mil Bulalo. <laughs> Tumawad pa.
Oy, andiyan pala kayo. Nakita niyo naman paano kami mamburao.
Kaya magala, didelete ko rin siya. <laughs>
<laughs> two hundred lang binigay.
Ano sa paano yan? Santa Rosa rin?
Ah, Santa Rosa.
Yun, sakto. Dalawang Santa Rosa na. Pick upin lang natin. Saan ba pick upin yan, boy?
Dito lang sa may Victory Liner.
Para ko, Victory Plaza na naman. <laughs> Ayun, pick upin lang namin. Tapos rekta na yan. Diretso na.
Direct.
Sana.
Diretso.
Sana. Dahil diretso natin. Pag puno na, diretso na. Uh, pick up na namin yung customer namin na suki. Tumawag eh. Second booking. Diretso na sana eh. Kaya lang, tumawag. Siyempre, pagbibigyan natin yan. Ang dami! Ayun o, diretso na.
Pakita mo, boy.
Ayun o. Ilang pirasong box lang yan. So,
Yung unang booking natin, yung naka-cover. Tatlong sako. Tapos yung pangalawang booking natin, sampung box lang na maliliit. Puro pagkain pero fragile.
diretso na natin.
Diretso natin, sana. Hindi, kasi ang luwag pa eh. Kalahati pa lang yung laman eh. Parang ano lang, yung mga size ng Innova, ganun pa lang yung nakakarga natin.
Baka mamaya may tumawag pa na customer, no?
Oo, sayang din.
Ay, sabihin na natin.
Hanggang tatlong booking o kaya apat na booking kung kakayanin.
Serbisyong ano yan, Destiny Moto. Pagbibigyan natin.
Sa Destiny Moto.
Pagbibigyan natin yung mga customer natin na suki. Natin natin tumawag, tapos diretso na tayo.
<laughs> Dalawang regular na to eh. Regular customer.
Regular customer.
Ah. <laughs>
Mamaya ulit sa <laughs> Hindi ko alam kung doon sa drop off o sa pangatlong booking eh. Bahala na kayo dyan.
Tignan natin.
Boy, ano masasabi mo sa traffic?
Suabe. Nag nag-uwi na kaninang umaga yung mga yung mga entitled.
Suwabe.
<laughs> Yeah. Napakaluwag, papunta tayo ng Santa Rosa. Tignan mo po yun, thirty-nine minutes lang, boy. thirty-nine minutes lang.
Diretso na pala tayo. Diretso na.
Diretso na, totoo na yun. Tignan mo yung likod natin, ang luwag po.
Pwede na yan.
Ah, kasi pwede na yun para makapagkape tayo sa Tagaytay ng maliwanag pa.
Oo, nagugutom na rin ako eh. Saan ba tayo kain?
Bulalo.
Mula Lord.
<laughs> Bulalo.
Gutom na ako eh, kaya diretso na natin para makakain na tayo. Meron kami dito baon kanin eh. Ayan, hanapin mo na lang dyan. Tara, let's go.
Let's go, go! Da, da, da.
It's the motherfucking D R E. Doctor Dre, motherfucker.
Ganun yun, no?
Shit, so I rise like Limp Bizkit. Storm guilty conscience at concerts and watch mosh pits.
We just
We don't care who sees.
Ah, malapit na tayo. Ilang kilometer na lang pare?
seven hundred meters na lang.
seven hundred meters.
Ayan, dito tayo.
Dito na tayo sa drop off. Pasok tayo dito.
Ano to? Tapat ng Enchanted Kingdom. Ayan, sa kanan.
Ano, E K.
E K. E K.
Ayan oh. Oops! Wrong hole! <laughs> Doon tayo sa kabila sa Dominican. Meron pala dito ano, policy na ano. Ano to? Mga tenant lang, mga homeowners lang papasok.
Homeowners lang.
Doon ang pasokan ng mga hampas lupa.
Oo. Outsider. <laughs>
Hampas lupa! <laughs> Pasok!
Pero ang bait na Ate Guard ah.
Hmm, salute!
Sabi, <laughs> tinanong saan. Ang dami ko pa sinabi, tapos sabi hindi pwede pumasok. <laughs>
Boy, okay na boy ah. Ano pa inaantay mo dyan boy?
Hindi kasi nagtanong si boss, bayad na. Sabi ko, binayaran na po sa may pick up kanina. Sabi ko, tumatanggap naman kami na sobra. Baka ako mag-tip.
<laughs> Tip? Edit paklong! <laughs> Okay na. Dadali na namin tong isa sa Tagaytay.
Tagaytay, para maaga-aga naman tayo, ano? Maaga-aga naman tayo makakain tayo.
Makakain. Gu- Gutom na ako eh.
Alas tres pa lang, wala pang alas kwatro.
<laughs> Change of heart. Dito na daw kami kakain. Nagutom na ang animal.
Para pagdating ng Tagaytay, magkakape na lang tayo.
Hindi, mahirap kasi mamaya. Wala tayong makain na ulit dun eh.
Hmm.
Kain muna kami. Tapos, diretso na namin yung ano, sa Tagaytay.
Dito kami sa Tapsilogan at Lutong Balik.
Sarado pa kasi doon sa kinainan namin dati. Masarap sana doon. Kaya lang panggabi sila eh.
Hmm.
Ano sila eh, call center. <laughs> Graveyard.
Oh.
Dito kami. Ayan, tapsilugan at lutong bali.
Bakla.
Lutong bali.
Ah, balik.
Ano yung ibig sabihin nun?
Bakla. Ay, dapat pala alkab. <laughs> Alkabras.
Dito na tayo sa Tagaytay. Ayan, tingnan mo, malamig boy. Ay, malamig, malamig. Oh, malamig, malamig.
Lamig. Lamig.
Malamig. Tagaytay.
Aircon yun.
<laughs> Ngayon lang kami nakapunta ng ano dito, maliwanag pa. Ayan o, Tagaytay o. Ay, si tatay, naka-smile.
<laughs>
Sa kami na Tagaytay. Ma'am, sir, malapit na kami.
Ayun yung kamay boy sa kabila. Kamay ng Tagaytay.
Ay, pare, sa Sky Ranch. Sky Ranch.
Parada kaya muna tayo boy.
Na, deliver lang tayo, wala tayong pang-entrance. <laughs> Dito na tayo sa ano, Barbecue Race.
Boss Nier. Boss Nier, sipag mo pag may camera. <laughs>
Sarap dito boy, lamig. Masarap magkape dito.
Masarap magkape dito sa Tagay Tagay. Ah, tapos maliwanag pa.
Lamig, oo. Lamig yun oh. Lakas sa aircon. Lakas sa aircon.
<laughs> Tapos pala aircon.
Tara, sa tabi kami. Punta natin.
Tapos ano, baka mag-message si ano sila Ma'am Joanna. Sana mag-message. Kasi ano, tinext ko, sabi ko mayroon ba silang booking? Kung meron booking papuntang Dangwa. Ang sabi, wala pa reply.
Ah, wala pa reply. Ayun ang sabi.
<laughs> Ay sabi.
Ang sabi, scene mode na lang. <laughs> Ang lamig dito sa Tagaytay. Napakasarap magkape. You know. Year three. Uy, pare. Naka pala.
Ay, pare. <laughs> Ah, kape muna tayo dito sa Tagaytay.
Cheers.
Ayan, pa. Nakapagkape rin na maliwanag.
Ano, uwi na ba tayo?
Oh, pagkatapos na ito, uwi na tayo. Pag hindi nag-reply si Ma'am Joanna ng alas sais, bounce back na tayo. Ah, eh di, dito na natin tatapusin yung video. Dahil ang dami nanonood sa likod mo. <laughs> Bye-bye!